Ang Hardin ng Eden, ang Paraiso ng Diyos. Kumusta mga kaibigan? Ngayon ay pag-uusapan natin ang isang kilalang kwento mula sa Bibliya na naganap sa lugar ng Mesopotamia, na ngayon ay bahagi ng modernong Iraq. Ito ay tungkol sa Hardin ng Eden, isang kakaibang hardin na nakalagay sa palibot ng templo ng Diyos. Tara, simulan na natin ang kwento. Noong unang panahon, lumikha ang Diyos ng isang napakagandang hardin na tinatawag na Eden. Ang hardin na ito ay puno ng iba't at puno ng iba't ibang uri ng punong kahoy na may masasarap na bunga. Ang mga ilog na dumadaloy dito ay nagbibigay buhay at yaman sa paligid. May apat na ilog na magmula, nagmumula sa Eden: ang Pison, Gihon, Tigris at Euphrates. Ang kanilang tubig ay nagpapalago at nagpapasigla sa buong hardin. Ang Tigris at Euphrates ay mga kilalang ilog sa rehiyon ng Mesopotamia na matatagpuan sa kasalukuyang Iraq. Sa gitna ng hardin, mayroong dalawang espesyal na puno, ang puno ng buhay at ang puno ng kaalaman ng mabuti at masama. Ang puno ng buhay ay sumisimbolo ng walang hanggang buhay, samantalang ang puno ng kaalaman ng mabuti at masama ay nagbibigay ng kamalayan sa mabuti at masama. Nilikha ng Diyos si Adan mula sa alikabok sa lupa at binigyan siya ng buhay. Inilagay siya sa hardin ng Eden upang alagaan at pagyamanin ito. Makalipas ang ilang panahon, nakita ng Diyos na hindi mabuti ang para kay Adan na mag-isa lamang. Kaya nilikha niya si Eva mula sa tadyang ni Adan upang maging kasama nito. Sa hardin ng Eden, si Adan at Eva ay namuhay ng masaya at mapayapa. Sila ay malaya at walang alalahanin. Nakakapamuhay ng simple at masagana. Sila ay mayroon lahat ng kanilang kailangan at sila ay nakikipag-usap sa Diyos ng direkta at malapit. Ngunit may isang utos ang Diyos. Huwag kakainin ang bunga ng puno ng kaalaman ng mabuti at masama. Ang pagsunod sa utos na ito ay isang simbolo ng kanilang pagtiba, pagtitiwala at paggalang sa Diyos. Ngunit sa kabila ng utos na ito, natukso si Eva ng isang ahas na sinasabing ang ahas na ito ay si Satanas na, na nag-anyong ahas. Ang ahas ay nagsabi kay Eva na kapag kinain nila ang bunga ng puno ng kaalaman, magiging katulad sila ng Diyos na may kaalaman sa mabuti at masama.
Sa huli, si Eva ay kinain ang bunga at hinikayat din niya si Adan na kumain nito. Agad nilang nalaman na sila ay hubad at sila ay nagtakip ng kanilang mga katawan gamit ang mga dahon ng puno. Dahil sa kanilang pagsuway, nagkaroon sila ng kamalayan sa kanilang kasalanan at nagkaroon ng hiya. Dahil sa kanilang pagsuway, nalaman nina Adan at Eba ang mabuti at masama at nagkaroon ng kamalayan sa kanilang kahubaran. Ang Diyos ay nagalit at tinanong sila kung bakit nila kinain ang ipinagbabawal na bunga. Dahil dito, pinalaya sila ng Diyos mula sa Hardin ng Eden at nilagyan ng kerubin at isang nagliliyab na espada upang bantayan ang daan pabalik sa puno ng buhay. Ang pinalayas, nang pinalayas sila sa Eden ay isang simbolo ng pagkawala ng kanilang perpektong kalagayan at sa simula ng kanilang buhay na puno ng hirap at pagsubok. Makalipas ang maraming taon, ang kwento ng Hardin ng Eden ay patuloy na nagpapaalala sa atin ng kahalagahan sa pagsunod sa Diyos at sa mga at ang mga bunga ng pagsuway. Sa modernong panahon, ang kwento ng Eden ay itinuturing na isang aral ng moralidad at pananampalataya. Ito rin ang nagiging inspirasyon sa marami na patuloy na magsikap at magtiwala sa Diyos kahit nasa harap ng mga pagsubok. Ayon sa tradisyong biblikal, ang Hardin ng Eden ay matatagpuan sa isang rehiyon na maaaring katumbas ng sinaunang Mesopotamia, na ngayon ay bahagi ng modernong Iraq. Ang Genesis sa Bibliya ay naglalarawan ng Eden bilang isang lugar kung saan apat na ilog ang nagmula, ang Pison, Gihon, Tigris, kilala, kilala rin bilang Hidekel, at Euphrates. Ang Tigris at Euphrates ay mga ilog na talagang matatagpuan sa Mesopotamia. Ayon sa Bibliya, ang Hardin ng Eden ay isang paraisong hardin na nilikha ng Diyos at eksaktong lokas, ang eksaktong lokasyon nito ay hindi ganap na malinaw. Ngunit may mga pahiwatig na ito ay nasa rehiyon ng Mesopotamia. Ang Mesopotamia, na kilala rin bilang lupain sa pagitan ng mga ilog, ay matatagpuan sa kasalukuyang Iraq at ilang bahagi ng Syria at Turkey. Mga detalye ng Genesis. Sa aklat ng Genesis, inilarawan ang apat na ilog na nagmula sa Eden: Pison, Hindi tiyak ang modernong lokasyon. Ang Gihon, inuugnay sa ilog na Nile, bagaman hindi ito tiyak. Tigris o Hiddekel, isang kilalang ilog sa Mesopotamia. Euphrates, isa pang pangunahing ilog sa Mesopotamia. Arkeolohikal at geographical na batayan. Walang direktang arkeolohikal na ebidensya na nagpapatunay ng eksaktong lokasyon ng Eden. Ngunit ang Mesopotamia ay isang sentral na lugar sa mga sinaunang sibilisasyon at mga biblikal na kwento. Ang rehiyong ito ay kilala sa mga mayayamang lupa at masaganang tubig na posibleng tumutugma sa paglalarawan ng Eden bilang isang lugar na sagana sa likas na yaman. Bagaman walang eksaktong lokasyon na maaaring tukuyin bilang Hardin ng Eden, ang Mesopotamia ay isang makatwirang teorya base sa mga ilog na binanggit sa Bibliya. Ito ay isang lugar na kilala sa kasaganaan at sentro ng mga sinaunang sibilisasyon, kaya't itinuturing na marami na ito, ng marami ito ay maaring malapit o bahagi ng orihinal na lokasyon ng Hardin ng Eden. Hanggang ngayon, ang lugar na kilala bilang Mesopotamia na kinabibilangan ng makabagong Iraq ay itinuturing sa isang sagradong lugar dahil ito naganap, dito naganap ang ilan sa mga pinakaimportanteng kwento sa kasaysayan ng sangkatauhan ayon sa Bibliya. Ang kwento ng Eden ay isang paalala ng kahalagahan ng pananampalataya, pagsunod at ang kapangyarihan ng Diyos sa ating buhay. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sana ay may natutunan kayo sa kwentong ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang ating channel para sa mas marami pang kwentong puno ng aral at inspirasyon. Hanggang sa muli, mga kaibigan. Salamat po.